Ninakawan ng tatlong lalaki ang nakaparadang delivery truck sa Madalag, Aklan nitong October sixteen, twenty twenty-four.
Ato! Ato. Continue ba na siguro, ma'am? Video. Ha. Okay.
Ano yung sir, sir, yung kulay green. Yan sir, yung sa sir, yung agi sir, oh. Yan, yung sa loob, yung kulay puti na t-shirt. Yo, yung agi na yan, yung kulay puti na t-shirt.
Ang mga sospek ay kinilalang sina Mark Anthony Lopez, Ayan Lester Lopez at Richard Villanueva na pawang residente umano ng Molo, Iloilo. Ayon kay Police Captain Jason Mausig, hepe ng Madalag Municipal Police Station, pasado alas nuwebe kahapon ng umaga, habang nagsasagawa umano sila ng checkpoint ay lumapit sa kanila ang biktima.
At nagko-complain na yung bag niya, uh, belt bag niya na nakalagay doon sa delivery truck nila is uh, nanakaw nga ng uh, isang tao na nakita niya na sumakay sa isang tricycle at uh, dali-daling tumakas uh, going to the direction of uh, uh, Daguitan, Banga.
Matapos matanggap ang impormasyon ay agad na umaksyon ang mga kapulisan.
Ano yung sir, sir, yung kulay green. Yan sir, yung sa sir, yung agi sir, oh.
Sinuri ang mga C C T V sa lugar at nagsagawa agad ng investigasyon, kung kaya't agad natukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek.
Yan, yung sa loob, yung kulay puti na t-shirt. Yo, yung agi na yan, yung kulay puti na t-shirt.
Nalaman din ng otoridad na dayo ang mga ito sa probinsya dahil sa gamit nitong tricycle.
Uh, ayon po doon sa ano sa complainant, may nakakita doon sa doon sa nangyaring pagnanakaw. Ito nga ang pangalan ay si taga dyan din siya sa area, malapit doon sa uh, store kung saan sila nagde-deliver ng uh, soft drinks.
Yun yung witness.
Yun po yung witness natin.
So meaning, yung driver at yung pahinante, hindi, hindi nila nakita talaga na yun yung kumuha, sir.
Uh, nakita niya yung kumuha na naka, ang sabi niya doon sa kwento niya is naka-white t-shirt, sumakay doon sa uh, tricycle nila na ginamit nila bilang getaway vehicle, na meron nga siyang kasamang dalawang lalaki. At na-confirm naman yun nung sinabi ng, ng witness natin, nakitang-kita niya kung paano nangyari yung pagnanakaw nga doon sa...
So paano na sir ah, yung operation at paano na trace itong <clears throat> mga suspect at yung motor na ginamit na parang getaway?
Oh, up, oh, after nga po nung uh, nangyaring complaint sa amin at nagkanda kami ng, after namin magkandak ng initial investigation at tiningin na natin sa C C T V cameras dito sa uh, local government unit natin, dito sa M D R R M O, uh, nakita natin yung <clears throat> yung identity ng mga ah, yung mga tao sakay ng ah, ano natin, ah, tricycle.
Sir, tricycle.
Actually na, na ano nga namin sila sa checkpoint, nasita namin sila kaso ah, relax man lang sila kaya pinakawala namin.
At wala pa kayong information?
Wala pa kaming advance information na may ginawa na pala silang <clears throat> pagnanakaw doon sa lugar.
Oo. May nangyaring gano'n. Okay.
Ah, okey. Sir, balikan ko yung ano, yung ano yung setup nung ano, yung sasakyan, ano ito?
So, ah, ano siya eh, ah, tri- ah, tricycle siya na ang sabi ng ah, ah, tropa natin na nakakaalam dito, yung design niya ay parang antique na design.
Um, tricycle na
Ah, oo.
So, sino may-ari, sir, ng tricycle?
So, ang ano, ang ang may-ari nito kasi ito, iba ang may iba ang pangalan ng ano ah, na nakarehistro yung tricycle natin.
Isa din sa mga nakarehistro.
Pero ayon dun sa sa isang suspect natin, ito kay ah, Mark ah, kay Richard Villanueva, ito yung driver.
Oo.
Ah, sinabi niya na nakuha niya yun sa kasa. <clears throat> Parang salo.
Salo lang.
Oo, nasalo niya yun.
Hindi pa nagpangalan sa kanya.
O, hindi pa nakapangalan sa kanya. So, sa ngayon na uh, iba-validate pa natin kung talagang sa kanya yung
Pero siya ang nagpapatuloy.
Yung sasakyan sir, paano nakuha nung suspect?
tricycle na yun.
Kasi sabi nung yung nakaputi, yun yung kumuha daw 'no, yung naka-white.
Oo.
Yung dalawang kasama ano yun, lookout? At paano niya nakuha yung belt bag dun sa sasakyan?
Ang kwento kasi ng ano natin, ano, ang, ang witness natin, kitang-kita niya kasi na itong itong naka-white na lalaki na <clears throat> ah, na kumuha ng allegedly kumuha ng ah, ng belt bag, ibinigay niya dito sa isang kasama niya. Tapos yung isang kasama niya naman, kasi abot niya eh, ah, nakasakay doon sa likod, inabot niya yung belt bag doon sa kasama niya na dito sa passenger dito sa likod.
Mm. Mm-hmm.
Inabot niya, tapos itong passenger naman, inabot naman doon sa driver at isunuot niya, eh, inano niya doon sa bag niya.
Driver.
Ah, kasi iba yung bag, inilipat nila doon sa ah, bag niya yung ano, yung mga ebidensya.
Dinala talaga yung bag na yon ng biktima.
O, dinala yung bag na yun.
Hindi na lang.
Bale ano yun sir, nakabukas yung ano, sasakyan?
Sasakyan.
Oo. Ah, aman to eh. Tricycle to?
Oo, yung sasakyan yung sasakyan ng yung deliver yung wing van.
Hindi, yung kwan, yung ba- delivery nila na pizza.
Oh, yun, naiwan nilang ano, kasi nga, ang sabi, ang paliwanag sa akin nung complainant, saglit man lang daw sila.
Oo.
Eh, pag ah, balik niya, yun nga, nakuha na yung bag at dali-dali nga na ah, tumakas na sila.
Intention talaga nila o talagang tinutukan nila yung sasakyan yan para sundan at mga, pag makatsansa na, biglang ganun na lang mangyari, sir, or incidentally lang parang mangyari ganun.
Sa, sa palagay ko, incidentally lang na Na nagkaroon sila ng tsansa na ano, kasi parang ang assessment ko kasi maraming dalang gamit itong mga to, maraming dalang damit.
Nakatsansa sila. Tsansa.
So matagalan yung ginagawa nila kasi ang ale- ang allegation nila ay nagbebenta sila ng mga construction tools.
Ah. Operation nila. Tools.
Oo.
May isa may dala silang isang box na assorted construction tools. Ayun siguro ang ginagamit nilang props nila.
Pro, oh, props lang nila or ano yan?
Ah, hindi natin sigurado, but sa assessment natin is parang lumalabas na parang props nila yan dun sa ginagawa nilang criminal activity.
Correct, correct, correct.
So, ibig sabihin, organized yung pagnanakaw nila, hindi by chance.
Grupo niya.
Organize yan.
Organized.
Organization.
Kasi from, magtataka tayo bakit ah, taga Iloilo sila, Iloilo City, nakarating sila dito sa
Yes.
Aklan.
ah, Madalag Aklan na napakalayo na dito sa ah, syudad.
Mm.
Gamit yung tricycle lang.
Gamit lang ang tricycle.
Yung isa daw dun, sir, sabi <clears throat> niya, may case siya. Na, na-check ba natin yung background? Kasi yung naka-white, aminado daw siya na siya yung kumuha. May case daw siya ng shoplifting. Na-check ba natin yung background nila, sir?
Ah, ang isa lang ang na-check natin na ma- yung dalawa wala siyang kaso. Itong si Mark Villanueva, parang may previous case siya sa ah, Guimaras.
Mm-hmm. Ano, anong kaso, sir?
Eh, ito ba yung nakaputi?
Ah, hindi, yung medyo ano,
Ah.
Kuba.
yung Cuba.
Mm.
Ah, ano yung kaso niya, sir, sa Guimaras?
Ah, nabaybas siya.
No?
Ah, sa drugs.
Buy-bust, illegal drugs. Oo.
Drugs din.
Ah.
No, sir. Now, ngayon, ang um, kaso na isinampa sa kanila ngayon, ano yon?
Ah, sinampahan po natin sila ng ah, theft.
Thief. Ma magaan na, sir.
Ah, magaan lang kasi two thousand pesos lang yung bailable naman po siya.
Ma ma magaan lang yan. Mayroon pa kayong pwedeng idagdag, sir, para bumigat lalo yung kaso? At hindi na makalabas itong mga ganitong klaseng tao, sir. Na, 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 nasa depensa niya ganyan, sir.
Ah, gustuhin man natin <laughs> ganun, pero yun lang talaga ang na-recover natin sa kanila.
Kaya nga, oo.
Hindi naman natin pwedeng ah, gawa ng ano, sobra doon kung ano man yung Oo.
Alamin natin, sir, eh. Siyempre, uh, thief, uh, kawawa kasi yung biktima kung hindi natin sila na-trace at nahuli ito, eh, no?
Oo, tama po, tama po.
Kawawa yung, yung victim.
Kaya nga sa ngayon po, itong vehicle nila, check natin at saka yung mga tao mismo, pina-check natin yung record nila at isa lang yung nakita natin na may da- previous na case.
Oo.
And ah, yung tricycle na, nila, hindi pa natin na uh, tata- na-verify kung talagang sa kanya talaga yan kasi wala man siyang dokumento na may pakita.
Siguro nag-ano sila, sir, no? Nag-expect sila na yung belt bag, baka maraming laman. That time.
Malamang kasi ah, delivery yung ano nila eh, delivery ng ah, ah, soft drinks yung ti- tinarget nila.
Akala nila malaki, doon lahat yung binta, eh.
Baka ang expected nila marami laman kasi nasa loob ng bag.
Ka once na ma-check yung tricycle kung ito ay hindi sa kanila, baka nakaw pa.
Pwede dagdag, pwede
Pwede pa
Oo.
dagdag.
madagdag na kasong uh, carnapping.
Karnaping.
Opo.
Pwede.
Pwede po.
Hindi ba natin,
Kung malaman natin na persahan niya na kinuha doon sa or ninakaw.
hindi ba natin applyan yan ng ano, sir?
ah, search warrant yung
Ang
Hindi.
tricycle?
Ah, actually po na ano na namin yan, na, ah, na inspect na namin yan. Ah, i- ano naman yon, legal naman yon.
Open ko man naman, eh, bukas naman siya eh.
Kasi meron silang ah, criminal viola- ah, violation na nagawa.
Pwede, anytime pwede applyan.
Yes po. Hindi na po namin in-apply, kundi
Sir,
Ah, chinek talaga.
na-search na po namin yan.
search lang naman, hindi naman, hindi naman apply dapat kita naman eh.
Ah, opo.
Sir, sir, ah, pa paano, paano na-apprehend itong mga suspect para para makapokus tayo dyan, sir? Paano, paano man ito?
Ayun nga po ano, ah, bali noong ah, after namin mag-conduct ng verification through dito sa ah, C C T V cameras, nakita natin, ah, humingi tayo ng assistance sa ating Police Provincial Office na i-disseminate yung ating mga nag-gather na initial information sa mga M P S to conduct ah, dragnet ah, checkpoint operation.
C C T V. Oo. Checkpoint.
And ah, yun nga, ah, habang nagkakandak kami ng, <clears throat> ng hot pursuit operation at around ah, ah, twelve twenty-one P M, ah, nalaman namin na ah, at, ala- ah, at around twelve forty-two, ah, nag-send ng ah, radio message ang P P O sa amin.
Oo.
Nalaman namin na yun ngang mga suspect ay ah, na-intercept ah, s- ah, dito sa barangay Tagay, ah, ah, dito somewhere sa may Ibajay po.
Tagbaya.
Tagbaya, Barangay Tagbaya, Ibajay.
Tagbaya, Tagbaya area yan. Oo.
At yun nga ang naging dahilan kaya kami nag-proceed dun sa area. And ah, pagdating namin dun sa area, ah, nag-send kami ng picture dito sa ating ah, police station at pinakita doon sa ah, witness natin kung ma-identify niya yung kung yun talaga yung mga tao.
Mm-mm. Kung talaga yan talaga.
And ah, positively identified ng ah, witness natin na yun nga talaga. And yun na po natin in effect yung yung arrest natin.
Ayun. Arrest. Arrest. Ah.
Hmm.
And
Mm, sir.
ah, and pagkatapos po noon, <clears throat> nasabi nila na yung bag, itinapon nila somewhere doon, yung, yung bag nung may-ari, itinapon nila somewhere doon sa may ah, malapit doon sa pinagkainan nila sa Bulaluhan, doon sa barangay ah, Tagbayon.
Ah, Poblasyon. Tagbaya.
Ah, Tagbaya.
Tagbaya.
Okay, I'm sorry.
Ay, sa may oh, yeah, sa may iba.
Sa barangay Tagbaya, meron kasing bulaluhan doon, kumain sila.
Aba.
Oo, oo.
And itinapon yung bag doon sa may...
Ginamit na yung nakuha nila <laughs> ng pera.
Oo, kaso hindi na namin na-recover kasi parang may dumaan na baliw ah, doon sa area na nangunguha daw ng ganong gamit.
Ah. Eh, ini, dinala na lang yon. Ako.
So nadala.
Mhm.
Ngayon ha, ah, sa, nabanggit nila na yung wallet ng ng biktima ng, ng biktima nila is naitapon nila somewhere dito sa may ah, Banga, malapit
May-ari, oh.
Mm.
sa may gasolinahan.
Ako.
And at around uh, three, mga three, past three thirty na, ah, dumating kami dun sa area at pina, pinahanap namin sa kanila.
Hanap.
At nakita nga namin yung wallet ah, containing yung driver's license nung, nung biktima natin.
Totoo naman pala, oo. Ah, very good.
Yung alis nila papuntang Ibajay, plano na nilang umalis, oo.
Iikot na. Iikot na, pauwi na yan.
Oh.
Ah, ano na sila or possibly doon, ah, papuntang Luzon area?
Ah, siguro somewhere in Antique. Kasi yung tricycle nila design ng Antique.
Antique. Hindi naman pwede sila magpa-Luzon yan kasi tricycle sila.
Oh.
<laughs> Oo, ro-ro sila yan.
<laughs> Kasi siguro ang plano nila, malamang ang plano nila sa assessment ko lang.
Paikot.
Kasi marami silang baong damit.
Ikot-ikot lang yan eh.
Mm.
Ikot-ikot lang.
Hahanap sila ng iba pang target.
Kung saan dito tapos na, eh, mainit tayo dito eh.
Kung saan sila makatarget.
Doon tayo naman sa kabilang
Malamang ang sunod nilang target is somewhere in Antique.
Antique na malamang.
Kasi hindi naman nila alam na two thousand pesos lang pala yung laman ng bag.
Yes.
Kala nila big malaki.
Expected nila yan mas malaki.
Mas malaki.
Oh, expected nila yan mas malaki.
So itong itong mga suspect ngayon is inquest, meaning uh, two thousand lang naman yung magkano, two thousand yung in bill.
Ah, hindi po.
Ah, ah.
Ah, depende po kung magkano ang bill ni Judge. Sa
Ah, okay, okay. So two thousand, eh, no, two thousand pala yung nakuha nila doon, kala nila malaki na.
hmm.
So sa ngayon sir, after na inquest, balik pa dito ngayon dito sa atin, sa M P S sa uh, Madalag.
Ah, depende po kung may i-remit na, kung may commitment order, ah, baka pwede i-remit na natin, or kung hindi pa, may mga papers pa na kailangan, baka ibalik pa muna dito.
Remit agad. Oo. Tuloy na. Balik pa naman dito.
Apo.
Sir, uh, sa mga ganitong pangyayari, alam natin, anong malaking tulong ng, ng ganitong case sa
Ah, actually itong case na ito, ano, ah, napakaganda ng programa ng ah, Provincial Police Office natin.
P N P? Mm.
Ah, siyempre sa pangunguna ng ating Provincial Director <clears throat> na every time magkaroon ng incident, nagkakaroon talaga tayo ng ah, ah, dragnet operation sa bawat M P S na possible na pwedeng pagpuntahan ng ating mga suspects.
Spread out kaagad yung mga information na yan, no?
Yes po.
Mabilis. So, ibig sabihin, malaki pala ang tulong ng ating communication in terms of ganitong pangyayari.
Yes po. Ah, napakaganda po. At saka ang isa pa, siyempre yung ating mga C C T V cameras, ah, napakalaki ng tulong po niyan sa ating pagresolba ng mga insidente na kagaya po nito.
Ngayong araw ay sinampahan na ng kaso ang tatlong sospek. Mula dito sa Madalag Municipal Police Station, ako si Kapobreng Archie Hilario ng T V News Online.